Ito po, ang inyong Lungkot Channel Stories Filipino Version. Ang inyong tagapagsasalaysay sa mga kwento. Please don't forget to subscribe. Dear Lungkot Channel. Ako po si Ira, labinsyam taong gulang, isang estudyante mula sa Iloilo. Lumaki akong may sapat at maayos na pamumuhay dahil masipag ang aking ama, si Papa Dondon, sa kanyang negosyo. Samantalang si Mama Roda naman ay isang mapagmahal na may bahay na nakatuon sa pag-aalaga sa amin at sa aking lola. Sa mata ng iba, perpekto ang aming pamilya. Pero sa kabila ng magandang imahe, may natuklasan akong lihim, isang lihim na nagpabago sa pananaw ko hindi lang sa aking ama, kundi sa kahulugan ng pamilya mismo. Isang araw, nadiskubre ko ang isang bagay na hindi ko kailanman inakala: may relasyon si Papa sa aming kasambahay. Si Manang Liza ay nasa edad kwarenta, isang mabait at masipag na kasambahay. Sampung taon na siyang naninilbihan sa amin, kaya itinuring na rin namin siyang bahagi ng pamilya. Ngunit sa mga nakalipas na buwan, napansin kong nagbago ang kilos ni Papa tuwing wala si Mama sa bahay. Mas naging madalas ang pagpupunta niya sa kusina kung saan naroon si Manang Liza. Minsan, mahuhuli ko silang nagkakatinginan at tila may hindi maipaliwanag na tensyon sa pagitan nila. Minsan, tuwing gabi, naririnig kong may mahihinang yabag sa pasilyo. May pagkakataong kapag dumaan ako sa kwarto ni Manang Liza, tila may kausap siya sa loob ngunit agad na natatahimik kapag may paparating. At isang gabi, nasaksihan ko ang katotohanan. Hindi ako makatulog noon, kaya bumaba ako upang kumuha ng tubig. Habang papalapit ako sa kusina, narinig ko ang mahihinang usapan. Nagkubli ako sa likod ng pader at doon ko narinig ang usapan ni Papa at ni Manang Liza. "Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi ito malalaman ni Roda," bulong ni Papa. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at natapakan ko ang isang kahoy sa sahig, dahilan upang mapatingin sila sa direksyon ko. "Ira," mahina at gulat na bulalas ni Papa. Napaatras ako, nanginginig ang buong katawan. Hindi ako makapaniwala sa aking natuklasan. Tumakbo ako pabalik sa aking kwarto, habol ang hininga, habang pilit na inuunawa kung paanong nagawa ito ni Papa kay Mama. Maya-maya, may marahang pagkatok sa pinto ko. "Ira, mag-usap tayo," pakiusap ni Papa. Pero hindi ko siya pinagbuksan. Kinabukasan, hindi ko na kinaya ang bigat ng lihim na aking natuklasan. Nang dumating si Mama mula sa pagbisita sa aking lola, sinalubong ko siya at buong tapang kong sinabi, "Ma, may kailangan kang malaman." Kitang-kita ko ang pag-aalalang bumakas sa kanyang mukha. Nilabas ko ang cellphone ko at pinanood namin ang video na naitala ko mula sa gabing iyon. Hindi man malinaw ang larawan, sapat na ang mga salitang maririnig upang ipakita ang katotohanan.
Nakita kong nanlabo ang mga mata ni Mama. Hindi siya agad nakapagsalita. Hanggang sa dahan-dahang tumulo ang kanyang luha. Wala akong ibang magawa kundi yakapin siya. Pagkatapos ng pagbubunyag ng katotohanan, bumalot ang katahimikan sa aming tahanan. Hindi ko alam kung paano kinumpronta ni Mama si Papa, pero ramdam ko ang bigat ng hangin sa bawat sulok ng bahay. Si Papa ay balisa, si Mama ay tahimik, at si Manang Liza hindi na lumabas ng kanyang silid. Hanggang isang araw, isang umaga na lang ay wala na si Manang Liza. Iniwan niya ang kanyang mga gamit at walang sinumang nakakaalam kung saan siya nagtungo. Si Mama. Hindi niya iniwan si Papa. Sa kabila ng sakit, pinili niyang manatili sa piling niya, marahil para sa amin o dahil mahal pa rin niya ito. Pero ako, hindi ko alam kung kailan ko pa muling magagawang tingnan si Papa nang hindi nararamdaman ang sakit ng kanyang pagtataksil. Lungkot Channel. Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang sugat ng nakaraan. Alam kong hindi ko ito malilimutan, pero natutunan kong tanggapin na may mga bagay sa buhay na hindi natin kayang baguhin. Kung ang tanong ay kung napatawad ko na si Papa. Siguro, darating din ang araw na magagawa ko iyon. Pero hindi pa ngayon. Sa mga nakakaranas ng ganitong sitwasyon, gusto kong ipaalala na hindi natin kontrolado ang mga pagkakamali ng iba, pero may kapangyarihan tayong piliin kung paano natin ito haharapin. May mga sugat na hindi agad naghihilom, pero hindi ibig sabihin ay mananatili itong bukas habang buhay. Ang pinakamahalagang natutunan ko, ang tiwala ay parang salamin, kapag nabasag, kahit anong gawin mong pagdikit, hindi na ito magiging kasing linaw ng dati. Kaya bago natin sirain ang tiwala ng taong nagmamahal sa atin, pag-isipan natin kung sulit ba ang panandaliang ligaya kapalit ng pangmatagalang sugat. Nagmamahal, Ira. Ira, una sa lahat, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Alam kong hindi madali ang pinagdadaanan mo, lalo na't ang sugat na iniwan ng pagtataksil ay hindi madaling maghilom. Ang sakit ng isang lihim na natuklasan mula sa isang taong dapat ay nagpoprotekta sa iyo at sa inyong pamilya ay hindi basta-bastang nawawala. Pero gusto kong ipaalala sa iyo na ang bigat ng damdaming ito ay hindi mo kailangang pasanin mag-isa. Natural lang ang galit, lungkot at pagkalito na iyong nararamdaman. Ngunit sa kabila ng sakit, may pagkakataon kang piliin kung paano mo haharapin ang sitwasyong ito. Kung may isang bagay na gusto kong ipayo sa iyo, ito ay ang pagpapatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo.
Hindi nangangahulugan ito na kinakalimutan mo ang ginawa nila o tinatanggap mo ang pagkakamali, kundi ito ay isang paraan upang palayain ang sarili mo sa bigat ng hinanakit. Ang galit ay parang lason na unti-unting sumisira sa atin. Kaya huwag mong hayaan na kontrolin nito ang buhay mo. Mahalaga rin na bigyan mo ng espasyo ang sarili mong maghilom. Walang tamang timeline sa pagharap sa sakit, dumaan ka sa proseso ayon sa sarili mong bilis. Huwag mong pilitin ang sarili mong magpatawad agad, pero huwag mo ring hayaang lamunin ka ng galit habang buhay. At higit sa lahat, Ira, tandaan mo ito, ang pagkakamali ng iyong ama ay hindi pagsasalamin ng halaga mo bilang isang anak. Hindi mo kasalanan ang nangyari at hindi ito dapat maging hadlang sa pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng kanilang mga pagkakamali sa iyong puso habang buhay. Kapag dumating ang araw na handa ka ng magpatawad, gawin mo ito para sa kapayapaan ng sarili mong puso, hindi dahil nararapat sila rito, kundi dahil deserve mong magkaroon ng tahimik at masayang buhay. Ipagpatuloy mo ang pagbuo ng sarili mong landas, Ira. Hindi mo kailangan manatili sa anino ng kanilang mga pagkakamali. Nandito kami upang makinig at sumuporta. God bless and more power.
At dito na nagtatapos ang ating kwento ngayong araw. Hangarin kong ito'y inyong magustuhan, at huwag kalimutang i-comment ang inyong mga mungkahi sa kwento natin ngayon. Thank you sa pakikinig and please don't forget to subscribe.